Sabi nga nila, giver are happy people. Oo nga. Totoo naman, di ba? Dahil napakasaya kapag nagbigay ka o nakatulong sa ibang tao. Walang katumbas na saya yung nararamdaman mo, lalong-lalo na kapag nagbigay ka at napangiti mo yung isang tao. So, paano mo mabibigyan ang iyong pamilya ngayong sa darating na December? Alam ko, pag December ay taon ng bigayan, taon ng pagpapasalamat bilang katapusan ng taon. So, yung iba naghahanda na para makapagregalo sila, makapaghanda, makapag-prepare, o makapagregalo sa mga anak, sa mga magulang, mga kaibigan at mga kakilala o katrabaho. So, syempre, madali lang magregalo sa may mga pera. Pero paano yung walang mga pera na hindi sapat yung sweldo? Dahil syempre sa dami ng mga umaasa sa kanila na pamilya o kaya may mga bayarin, paano pa nila maibibigay ngayong darating na December ang kanilang mga regalo sa kanilang mga minamahal? Although, hindi naman ganun kaimportante na magbigay, lalong-lalo na kapag wala ka or may kakulangan ka sa financial, pero parang sa iba, mas maganda pa rin kapag may naibibigay dahil parang yun ang pinaghuhugutan nila ng saya. So, paano kung ikaw ay walang pera, kulang sa budget, hindi sapat ang budget? Ito yung tips ko para makapagbigay ka ng regalo sa mga mahal mo sa buhay every December. So, January pa lang, pwede ka na mag-ipon. Pwede ka na bumili ng mga gamit na gusto mong iregalo. Huwag kang bumili ng mga gamit na mga damit or ano ba, kasi pwedeng tumaba yung tao, pwedeng lumaki na, lalong-lalo na pag mga bata. So, syempre, hindi natin accurate yung size na gusto natin ibigay kasi baka hindi magkasya. So, para makapagregalo, kung gusto mo talaga magregalo, ay ngayon pa lang or from the start of the year, pwede ka nang bumili ng mga gamit. So, syempre, pwede kang kahit ano, basta gamit na hindi isinusuot muna yung unahin mo bilhin. So, mga gamit sa bahay, sa kwarto, sa kusina. So, yun yung pwede mong bilhin kung gusto mo talaga magregalo sa mga mahal mo sa buhay. At syempre, kung hindi mo pa nasimulan noong January, pwede naman ngayon. So, ngayon ay September. So, pwede mo nang dahan-dahanin kung ikaw ay nagtatrabaho, ay dahan-dahanin mo na bilihin kung ano yung gusto mong iregalo sa kanila na bawat sweldo ay pipitasin mo. Siyempre, kung hindi mo kaya na magregalo, wag nang pilitin kasi ikaw din naman yung magsasuffer, di ba? So, ngayon pa lang, kung ikaw ay isang empleyado or nagsha-shopping ka, ngayon pa lang, pwede mo nang bilhin yung gusto mo ng regalo. Kasi, pag December ka na bumili, baka hindi na magkasya yung budget mo. So, mas mabuti na ngayon pa lang, dahan-dahanin, paisa-isa, dahil kayang-kaya abutin ng budget mo dahil dahan-dahan. So, of course, wag rin kalimutan na mag-ipon para sa future mo, para sa kinabukasan mo. Kasi mas maganda yung may ipon ka. So, dahil mahilig ka magbigay, magpasaya ng ibang tao, so kailangan mo mag-ipon. Hindi mo pwedeng ibigay lahat. Kasi kung ibibigay mo lahat, paano ka na? Paano ka na pag nawalan ka? Paano ka na in the future? Paano ka na pag nawalan ka ng trabaho? Bigla kang nagkasakit. So, sinong tutulong sa'yo? Wala kang maaasahan. So, of course, yung mga tao na tinutulungan natin ay hindi naman pareho ng ating mindset, hindi naman pareho ng ating puso at isipan na tutulong din sa atin. So, hindi lahat ng tao na binibigyan mo ay nakukuha nila o naintindihan nila kung bakit mo sila binibigyan. Kasi guys, gusto kong malaman niyo na kapag may mga tao na nagbibigay sa inyo, tumutulong sa inyo, dapat sipagan niyo rin ang inyong buhay. Sipagan niyo na trabahuin ang inyong buhay, ang inyong sarili na i-improve para kayo naman ang magbigay ng saya sa ibang tao. Okay lang na hindi kayo makapag-payback doon sa tao na nagbigay sa'yo, at least nagagawa niyo sa ibang tao. So parang sinasabi na pay it forward. Kasi hindi lahat ng mga nagbibigay ay nanghihingi ng kapalit. Kasi yung mga tao na nagbibigay, happiness nila yun. Pasasalamat nila yun. So, depende lang sa tao kung ano yung purpose niya ng pagbigay. Yung pagbibigay niya ay nanghihingi ng kapalit or whatever man kung ano yung rason niya, or yung pagbibigay niya is a way of teaching people na to work harder para makapagbigay din. So maraming rason, bawat tao. Maraming rason kung ano yung purpose nila ng pagbibigay nila. So, ikaw kung gusto mo talaga, kung mula sa puso mo na makapagbigay ngayong December, ngayong magtatapos na taon. So, ngayon pa lang, simulan mo na na dahan-dahanin, bilhin kung ano yung mga bagay na gusto mong iregalo, maliit man o malaki. So, ganun din sa pagkain, sa handaan, ngayon pa lang, dahan-dahanin mo na bilhin. So, of course, tingnan mo muna yung expiry date para hindi masayang yung pera mo, para hindi masayang yung product, at para maiwasan din na magkasakit tayo na hindi tayo pwede makakain ng mga expired kasi hindi naman yun pwede sa health natin. So, dapat healthy tayo habang nagsiselebrate ng December, katapusan ng taon at bagong taon. So, yun lang. Siyempre, mahal ko kayo eh. Gusto kong i-impart sa inyo yung aking idea. So, ayun lang. Sana meron kayong natutunan sa akin at sa video na to.